Antipolo.
Matapos ang matinding habulan at sigawan sa paghuli ng itik, magpapagalingan naman kami sa pagluluto. Ang bidang sangkap, syempre, itik. Sa round 2 ng ating kusina battle, pasarapan ng kalderetang itik ang labanan.
Magluluto kami ni Ate Jackie. Ate!
Ate!
<laughs> Dapat ako yung ate dito eh.
<laughs>
Magluluto kami ni Jackie ng itik.
Kalderetang itik.
Kalderetang itik. First time ko to.
Yes. Me too.
Oo, ito yung itik. Bali, ang ginawa na nila dito ay pinakuluan na siya. Super tigas nito kapag ano, kailangan matagal daw pinapakuluan.
Pag niluluto.
So, pinakuluan na nila for us. Iluluto na lang namin, titimplahan na lang namin ng kaldereta. Okay, let's do it!
Yes.
Ayan.
Mantika. So, madami nilagay ni Miss Kara. Dagdagan din natin sa
Ano ka ba? <laughs> Hindi ko rin alam, no? Kung ano-ano lang.
Okay. Tayin mo lang uminit. Huwag masyado. <laughs>
Ikaw ba nagluluto sa bahay ninyo?
Yes po. Ay, paminsan lang.
Wow!
Yung mga alam ko lang luto, pero not all the time. It's me.
Yung mga alam ko lang luto, mga creme brulee, gano'n. Ay, wow! Gano'n pala yung mga alam mo.
Ang social!
<laughs>
Ang social! <laughs> Hindi po, mga sinangag, mga ganun lang.
Mga ano lang po, lutong bahay lang po.
Hindi pwedeng makita dito yung kahinaan ko. Sabi nila, dapat daw inuuna ang bawang. Pero sa paniniwala ko, dapat sibuyas.
Ako rin, sibuyas din ako.
Hala, inuna niya yung mga ano, recados.
Hindi, inuna ko lang yung carrots at saka ano, isi-set aside ko lang to mamaya.
Ah, okay.
Para lang mamaya <laughs> hindi ko na siya lulutuin.
Parang dapat ganun din yung ginawa. Gaya-gaya po, tumaya.
Kahit ano naman, Diyos ko.
Tama. So, yung titikim, magtiis po kayo sa gulay na hilaw. <laughs> Charot, joke lang po.
Grabe ko.
Din, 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 din. Tama ba to? Version ko to. Walang mangingialam. <laughs> Kung mali, edi sorry.
Basta luto.
Tama.
Yun ang importante, basta luto siya.
Pagkatapos namin maggisa, si Jackie iba na ang diskarte sa pagluluto.
Ano nangyayari sa'yo?
<laughs> Miss Kara, hindi talaga ako sure sa mga pinagagagawa ko.
Bakit?
Pero feeling ko magiging masarap yung kakalabasan nito. Dahil nagluluto ako with love.
Kahit ano. Kailangan wala kang sama ng loob pag nagluluto ka.
Tama.
Nagsisimula pa lang ako maggisa ng bawang at sibuyas pero si Jackie tinitimplahan na ang luto niya.
Ano pang magandang ilagay dyan, guys? De, masarap to. Naniniwala ako. May ano to.
Oo.
Teka Jackie, ang bilis mo naman ata.
Wow! Kasama ba yan? Sumasarap?
Yes, sumasarap.
Sumasarap kapag may giling?
Daanin sa giling. Parang magiging sarsado <laughs> yung ginagawa ko. Parang hindi, kaya to. Hindi pa to tapos. Trust the process.
Parang afritada tong ginagawa namin.
Parang,
Ay, hindi. Lalagyan pala ng liver spread. Inubos mo yung liver spread mo?
yes po. Parang feeling ko lang kasi, Miss Kara, na-try ko na lahat.
Oo nga, no?
<laughs>
Sige, ubusin natin.
Yes. The more, the merrier. <laughs> Habang inintay mo kumulo, punas-punas ka lang. Waiting sa effect. <laughs>
Ano, masarap na kaya to? Tikman ko.
Tikman ko nga ulit, parang mali yung panlasa ko kanina.
Ewan ko, bahala na. Parang okay naman ata.
Wala, matigas yung mga gulay ko. Parang ayaw nila talaga.
Ha? E di, lutuin mo pa. Parang okay naman yung may gata. Ano, tapos ka na?
Parang carry na tong pakuluin lang po, Miss Kara. Para sa gulay.
Konting kulo na lang, luto na ang aking kaldereta. Pero si Jackie,
Sana lumambot na yung gulay. Matagal yun, eh, no? Uy, ba't kayo tumatawa?
Bahala na po.
Tama yung mga napag-iisip ko, ah. Wala, kuya, hindi na amo. Sinasabotahe mo yung pagluluto ko. Pag to hindi lumambot, kuya. Charot. Joke lang. Hindi, anong tawag dito? Half-cooked veggies.
matapos mapalambot ang laman ng itik at gulay, ready to plate na ang aming own version ng kalderetang itik.
Parang pulang-pula yun sa kanya. Kasi naging ano, kulay orange yung akin dahil sa gata eh. Yung sa'yo parang pulang-pula.
Pumusyaw.
Hindi pulang-pula nga yung sa'yo eh. Ganda. Okay, bongga na yan. Hindi ko alam kung lumasa na yung ano.
Yes.
Dapat ba pinakulupan natin ng matagal?
Dapat, mga 1 hour. <laughs> Charot.
At ito na po ang aming kalderetang itik!
Kain na!
Yee!
Oras na para husgahan ang niluto naming kalderetang itik ni Jackie. Ang criteria for judging, 80% lasa, 20% plating and presentation.
Ang huhusga via blind tasting ang mga pambato ng Morong Rizal pagdating sa pagalingan magluto.
Ang mga magiging hurado po namin ay si Ate May. Hello po, Ate May.
Hello, Ma'am Kara.
Si Ma'am Lenny.
Ate
Hi po.
At saka si Nanay Rita or Tita Rita.
Tita Rita.
Sila po ay talagang magagaling magluto dito sa Morong, kaya nakakakaba.
Mahuhusgahan na.
Correct. Hindi nila alam kung sino ang nagluto ng kanino.
Ng kanino.
So, tikman nyo na po.
Kulang pa sa palambot, ne.
Ay, kulang sa palambot.
Matigas.
Wala.
Matigas.
Matigas pa.
May kamatis po.
Meron.
Meron po.
Ay.
Meron.
Oo.
Ano pong kalagayan ng panahon?
Matigas daw. Sabi ni Tita Rita, matigas pa daw.
Matigas?
Matigas.
Kulang pa sa lambot.
Kulang pa daw sa lambot.
Oh.
Pero lumasa naman yung ano eh.
Tapos sabi...
Malasa naman, kaso medyo nga matigas.
Yung lasa ng kaldereta sa itik. May juice rin po.
Ano naman kaya ang lasa ng isa?
Ha?
Magkalasa siya.
May kalasa?
Magkalasa.
Saka medyo matigas ang patatas, ano eh.
Tigas pa po ba?
Tingnan mo.
Baka po hindi nila pinirito.
Mas maganda nga po.
Hindi na i-fry na.
Nanay Rich.
Ha?
Hindi, okay lang po.
Mas masarap ang medyo ano.
Okay lang. Medyo matigas rin.
Hindi po, okay lang po itong nakuha ko.
Yung nakain ko matigas.
Ano,
Matigas na yung itik, matigas na yung
wala
Matigas pa.
patatas.
pong difference.
Parang mas ano ito, mas maanghang.
Mas maanghang daw to.
Maanghang itong, ayun, hindi masyadong maanghang.
Ikalawa. O marami lang akong kinain ito. Pero parang mas maanghang siya kaysa dun sa una.
May nalasahan po ba kayong gata o ano? Wala.
Kaninong kalderetang itik kaya ang mas masarap? I-reveal na yan!
Wala.
Ako ito, itong may gata.
Yan ang pangalawa. Ako, yun din.
Ito rin.
So, ang nanalo dito ay ito at ang nagluto niyan ay si Jackie!
Wow. Yeah.
Pero next time, iprito mo muna yung
Wow.
Ayoko.
ano.
<laughs> Mali kulang yung panggagaya ko sa'yo, Miss Kara. <laughs> Late ko nakita yung
Dapat pala iprito muna yung
Patatas.
gulay. Okay po. Copy po, Tita Rita.
gulay.
Ang kalderetang itik ni Jackie panalo sa panlasa ng mga taga-Morong. Kaya naman ang score, tabla, 1-all. Sino kaya ang makakalamang sa next round?